Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Mo ay aking makilala. At kung ano ako'y
Sa pagpapatuloy ng ating video ay kakatapos nga lamang ng ginanap na groundbreaking ceremony sa bahay nila Ate Veancy. Pagkatapos noon ay pinaalam ni Kalingap Edu si Ate Veancy sa isang drive para naman sila ay makapag-date at makapagsolo dahil medyo magulo nga noong groundbreaking ceremony kaya hindi na sila nakapag-usap. Eh noong mga time na yon ay kanilang monthsary din naman kaya sabi ni Kalingap Edu na medyo maaga-aga pa naman, baka kung pwede ay mag-date muna sila para makasama nila ang isa't isa ngayon na special day pala para sa kanilang dalawa. Ito ay ang kanilang monthsary. Pagkatapos naman nilang huminto sa iisang lugar ay nag-usap na sila tungkol sa kanilang mga regalo sa isa't isa.
<laughs> Sige. <laughs> Hmm. Hubby. <laughs> Nakakaano po yun. Hubby, pwedeng pakuha ng ano. <laughs> Pakuha po ng regalo, please.
Hmm, sige, okay. Sige na, wifey. Para. Ito ba yun? Hmm? Ano ba to? Mga Manila paper?
<laughs> Open niyo na po.
Open ko. Isa-isahin ko ah. Uy, kulay pink na Manila paper.
Hulaan niyo po kung anong laman.
Alam, mga ngalad. Tao. Ikaw ba may gawa nito? Ano to?
Opo.
Ay, grabe. Ano
Sabi ni Ate Veancy na baka kung pwede ay ipaabot ang mga gift niya kanina na inabot niya bago ang groundbreaking ceremony kay Kalingap Edu. Si Kalingap Edu naman ay talaga namang napaka mapagbiro at gustong gusto talagang inaasar si Ate Veancy. Kaya naman sabi niya ay hindi niya daw aabutin ang regalo unless magmamakaawa si Ate Veancy at magsasabi ng mga please na word at magiging mas malambing sa kanya. Kaya naman napilitan si Ate Veancy na magsabi ng hubby sa kanya at please sa kanyang pakiusap na baka pwede ay kunin ang mga regalo na iaabot niya para naman ito ay kanilang ma-unbox at makapag-usap dahil ito ay isang special day para sa kanilang dalawa. At nagulat si Kalingap Edu kung gaano ka-sweet pala ang isang Veancy.
Binilhan mo ako ng brief. Ang sweet mo naman.
Hindi po yan <laughs>
Sweet mo naman. Brief talaga ang binigay mo sa akin.
Hindi po yan brief.
Ha?
<chuckles> Boxer.
<laughs> Tatatlo na lang brief ko eh.
<chuckles>
Mm. Salamat ah. Naalala mo talaga ako. Mm. Galing sa Palawan siguro, narinig mo yun ah. Siguro nakita mo sa Palawan, no? Yung brief ko, medyo alanganin na.
Pambihira po kayo, hindi po. <chuckles>
<laughs> Ano pambihira. <laughs> Ikaw ah. Ano to? Car ano? Car air freshener? Ah, dito to. Sa kotse. Mm, thank you ah. Pati kotse ko yung nalala mo. Mm. <clears throat> Ay.
Pasensya na po. Yan lang yung kaya kong ibigay.
Bakit?
<chuckles>
Ano ba? Okay lang yun, oh. Itong mga binigay mo sa akin.
Nagbiro pa nga si Kalingap Edu sa mga regalo ni Ate Veancy, ngunit alam naman natin na ito ay talagang kanyang na-appreciate dahil si Ate Veancy yung tipo ng babae na hindi mapag-show ng kanyang feelings sa mga lalaki. Kaya naman nagulat din talaga ang buong Kalingap team at si Kalingap Edu noong may gift pala para sa kanya si Ate Veancy. At hindi lang isa o dalawa, kundi napakaraming gift at may mga kasama pang mga lobo. Kaya naman solve na solve talaga noong araw na yon si Kalingap Edu dahil ang kanyang babaeng minamahal ay nagpapakita na sa kanya ng mga sweet gestures at parang may progress na ang kanyang pagsusuyo sa dalaga. At sana nga ay ito ay magtuloy-tuloy na.
Sweet mo naman.
Thank you din po.
Sweet, sweet talaga.
Mhm.
Mm, ano to? Uy, grabe. May salamin pang kasama.
Sige po, suot niyo po. Try niyo po.
Ang ganda nito ah. Mm. Hindi ako mahilig magsalamin pero yan. Gusto ko. Gusto ko to. Dahil bigay mo, susuotin ko to. Pagka, pag nag-i-scout ako.
Hmm, opo. <chuckles> Kung ano saan.
Yan, oh, thank you ah. Grabe, hindi ko ina-expect na ganito ah. Ang dami ah. Kala ko isa lang. May nakalagay pa din, may sound. Ano yun, yung mga na taste, smell, ano to? Earphone? Siya nga, earphone, no? Bakit may mga nakasulat na ano? May body. Ay, di, touch. Tapos may nakalagay smell.
Ano lang po.
Tapos may nakalagay sight.
Ngayon lang talaga natin matutunghayan kung gaano pala talaga ka-sweet ang isang Veancy. Nagulat ang lahat dahil napaka-thoughtful pala ni Veancy sa mga taong mahalaga para sa kanya. Sabi niya na ngayon lang naman daw siya magi-gift dahil palagi na lang kasi si Kalingap Edu ang nag-e-effort para sa kanilang dalawa at time naman ngayon para ibalik niya ang mga mabubuting ginagawa sa kanya ni Kalingap Edu. Napaka-thoughtful ng kanyang mga gift dahil kahit maliliit na bagay lamang ito ay talaga namang pinag-isipan at talagang galing ito sa kanyang puso. Kaya naman kinikilig si Kalingap Edu at masayang masaya na nag-unbox ng kanyang mga gift.
Taste. Ano yun? Anong meaning nun?
Gusto ko po sana pahulaan sa inyo kaso binuka-buka niyo na lang po.
Ay! Nako. May pahula pala yun ah. Sorry na late ah. Sorry, naunahan na kita.
Sige na po. Open niyo na lang po 'yan.
Meron ka palang mga pa question and answer ah. Manayat. <laughs> May Q and A ka pa pala. Tanungin mo na lang ako mamaya. Kahit ano. Mm.
Buksan niyo na lang po 'yan.
Mm.
<chuckles> Ano.
Taste. Tanungin mo kaya ako kung mahal kita para malaman mo.
<chuckles> Buksan niyo na lang po 'yan.
Ano to? Ang gibat nito ah.
Ano po 'yan?
Taste. Ang gibat. Parang bareta to.
Paborito.
Ay, pagkain. Chocolate. Dairy cream. Mukhang ikaw may gusto.
Ang mga gift nga ni Veancy na napili ay hindi basta-bastang gift lang dahil ito ay may concept na sinusunod dahil gusto niya sana na pahulaan kay Kalingap Edu kung ano ang kanyang mga gift, kaya nilagyan niya ito ng five senses, ang sight, touch, smell, taste, at hear. Kaya naman tuwang-tuwa si Kalingap Edu sa mga regalong ito, ngunit sayang daw dahil hindi na niya ito nahulaan dahil may question and answer portion pa daw siya na hindi niya daw pala alam at binuksan niya daw agad. Ngunit wala naman iyong problema kay Ate Veancy at okay lang naman daw yon dahil ibibigay niya pa rin naman daw ang gift.
Alam na alam mo talaga ang gusto ko ah. Chocolate. Alam na alam mo ah. Hmm, baka gusto mo to. <laughs> Grabe. Grabe. Grabe yun ah. Sweet-sweet naman ang wife ko.
Mas sweet po kayo. <laughs>
Dami mong bigay-bigay sa ano. Binigay yung birthday mo.
Ay. Nahiya ako, dami mong binigay sa akin. Ako yung bulaklak lang. Paano ba ako makakabawi sa'yo?
Marami na po kayo naitulong sa akin.
Ha? Huwag mong intindihin yun. Gusto, gusto ko yung ngayon. Gusto ko mapasaya ka ngayon eh.
Masaya naman po ako. <chuckles> Sobrang saya.
Hmm. Masaya ka na kasama mo ako. Hmm.
<chuckles>
Grabe at hindi talaga natin ina- inaasahan na ganito pala magmahal si Veancy sa mga taong alam niya na mahal din siya at gusto niyang ipakita na mahal niya din ang mga ito. Ibang-iba talaga siya magmahal kumpara sa dati na hindi pa natin talaga siya masyadong kilala. Grabe pala siya magpakita ng kanyang concern sa isang tao. Ang kanyang mga gift ay nakabase sa gusto ng kanyang minamahal at mga favorites nila. Kaya naman sobrang pinag-isipan nito at kahit hindi ito ganoon kalaking bagay ay sobrang laking bagay na ito para kay Kalingap Edu dahil nagkakaroon na ng progress ang kanilang relationship. Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.